Good morning mga kalapangit! Ito na po, nagawa ko na ng kulungan si Lady White saka si Falcon. Kasi hirap na hirap na sa kulungan nila, ang liit eh. Ginawa ko sila na medyo malaki para kasya silang dalawa. Uh, problema ko naman yung dalawang inakay na bago kung saan ko ilalagay. Ang dami na kasi nila eh, siyam na. Ayan. Medyo maaraw na, kanina naulan eh. Binutas ko na rin yung harang dyan para kita nila yung labas. Ayan, magkaibigan na yung dalawa, hindi na nag-aaway eh. Dati nag-aaway yan eh. Yun lang guys, thanks.
Guys, if you like my video, please like, share, and subscribe. Kalapangit Loft T V.